Ah, ito po muli si Robert. Magandang araw, magandang gabi po sa inyo lahat. Andito po ako ngayon sa aking sa tapat ng aking bahay. Ayan. Dito ako sa tapat ng aking bahay at uh, katatapos ko lang mag-shovel. Ayan, yung mga na-shovel ko. Ayan. Dahil uh, medyo makapal na naman ang snow, no? Ayan. May mga napapanood kasi ako sa Facebook at YouTube na nagkukomento, nagba-vlog tungkol dito sa Canada, na binablog nila sa YouTube na mahirap daw ang buhay dito sa Canada. At uh, bumalik na lang dyan sa Pilipinas. At, uh, alam mo naman ang buhay, depende yan sa sitwasyon. Ano? Pag ang sitwasyon mo, halimbawa ikaw ay isang may, may kaya sa buhay sa Pilipinas, isa kang milyonaryo, ba't ka pa pupunta dito? <laughs> Di ba? Ayan lang. At uh, yung iba kasi, depende kasi sa naging sitwasyon nila, gaya ng mga contract worker dito na hindi nag-grant yung kanilang emigrant. Tapos, uh, siyempre, naghihirap dahil nga sa... Sandali lang ha. Siyempre, naghihirap dahil nga sa uh, dito lahat kailangan mong bilhin, yung mga pagtira mo ng apartment, lalo kung wala ka pang bahay dito na ano, mino-mortgage, so ano. Siyempre, sayang din naman yung mina, inuhulog mo sa ano, sa apartment. Dahil napupunta lang yun sa wala, wala kang ipon doon. Ayun, yung mga hindi pa nag-grant yung immigrant nila, minsan immigrant na rin pero nagdidesisyon na umuwi na lang ng Pilipinas. Yun ay dapat pinag-iisipang maigi dahil minsan lang dumating sa buhay mo ang masasabi nating swerte pag nakapunta ka dito. Ano? Ang komento ko lang ay dapat depende yan sa sitwasyon. Kung milyonaryo ka sa Pilipinas, ba't ka pa pupunta dito? Dahil dito, mahirap din ang buhay, naghihirap ka at uh, kailangan mong magsikap dahil kung hindi ka nagsikap dito, walang mangyayari sa buhay mo. Pero, sa isang banda, maraming mga pri- privilege dito na ikagaganda mo. Gaya ng mga pagdating sa medical na sitwasyon. Dito ay kahit paano ay nagiging libre ang medical mo. Yung mga gamot mo na bibilihin mo ay sagot lahat ng insurance ng trabaho mo. Ayan. Kaya halos wala kang bina-, binabayaran. Hindi gaya dyan sa Pilipinas, sa ano, sa Pilipinas na minsan nga kailangan pa ng down payment. <laughs> Consul- consultation lang eh patay ka na. Ayan, kaya lalo na kung malaki ang gastos, wala. Wala kang pera, di ba? Kaya mahirap.
Kaya, yun ang ikinaganda dito sa Canada. Kaya nadidismaya ako sa mga binablog nila na sinasabing mahirap ba. Depende sa iyo ang pagmamaniho ng buhay mo dito. Kasi, kaya nga sabi nila, buy what you need, not what you want. Di ba? Kung ano yung kailangan mo, yun lang ang bilhin mo. Halimbawa, meron ka ng iPad ka, iPhone na iPhone five, iPhone six, iPhone seven. Aba, hindi gumagana pa naman yung iPhone seven mo. Bibili ka na naman ng iPhone fourteen, iPhone fifteen. Luho na yun. Luho na ang tawag dun. Hindi mo na kaya, hindi naman masama. Depende sa income mo. Kung mas malaki yung out sa income, eh, huwag mong gawin. Talaga maghihirap ka dito. Yun. Yun ang komento ko dyan, no? Kaya dito, kanya-kanyang diskarte. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung uh, pagdating ng summer dito, yung namumulot ako ng bote, lata, binibenta ko. Dagdag income yun, di ba? Binibilang ko at yung mga ano, yung mga pagtatanim ko ng mga gulay sa summer, oh, libreng gulay yun. Fresh pa, hindi mo na bibilhin sa palengke yun, hindi mo na bibilhin dito. Yan, yan, diyan ka nakakatipid kung masipag ka. Kaya depende, ang pagtira dito sa Canada ay depende sa iyo kung paano mo i-manage ang buhay mo, ang kinikilos mo at ang sinasabi mo. Ayan, halimbawa dito naman, may nagtanong sa akin, bakit daw matagal na ako dito sa Canada? Ano, twenty-one years ko na, Canadian citizen na ako. Pero parang hindi ko kinikilos galawin yung yung mga na, yung mga dapat kong ipundar sa Pilipinas, kaya ng pagpundar ng asset. Yan naman ay depende sa sitwasyon. Ano ba yung income mo dito? Nakakasapat pa dito? May extra money ka ba para dun sa sa pagpundar mo ng asset sa Pilipinas? Hindi naman masama yon kung meron ka. Halimbawa, halimbawa nag-aral ka dito, malaki ang sahod mo at meron ka naman pwedeng extra money na ipundar sa Pilipinas, abay, gawin mo kung gusto mo. Pero kung sapat lang naman ang kinikita mo, huwag ka nang umasa na magpaganda ng bahay o anuman sa Pilipinas. Dahil kung isipin, no, dito ka na nakatira, citizen ka na dito, ang ipundar mo yung mga bagay na dito mo na gawin. Dahil yung magmamana ay nandito. Yung mga anak mo, dito na isinilang, dito na sila lumaki, dito na mag-asawa. Sila ang makikinabang sa mga ipupundar mo na extra kung meron ka man dito sa Canada. Sa Pilipinas, hindi naman sa ano, pagandahin mo ang bahay mo, pagandahin mo ang uh, lahat. Ang makikinabang, Ibang tao, hindi ang anak mo. Ayan. Saka ikaw mismo, hindi mo pakikinabangan dahil uuwi ka ng Pilipinas, magbabakasyon ka, tatlong linggo, dalawang linggo, mahaba na yung isang buwan, uuwi ka na naman dito, pagkatapos na naman ng ilang taon bago bumalik. Ano pang pakinabang mo sa pinundar mo doon? Ayun ang isa. Depende. Hindi masamang magpundar dyan sa Pilipinas. Ngunit depende sa sitwasyon ng kalagayan mo dito sa Canada. Kasi may mga kaibigan ako dito na nagpundar, nagpundar, nagpalaki ng bahay, nagpaganda ng nagpaganda, hanggang sa namatay. Ang suma total, hindi rin lang ginusto ng mga anak. Yung pinundar niya, ibinenta ng mababang halaga. Kaya dito mo na lang gawin pag ikaw ay citizen na. Ayan, dito ako sa gilid ng bahay ko. Ayan. Kaya hindi lahat ng mga sinasabi ng mga vlogger na mahirap ang buhay dito sa Canada ay uh, totoo. Depende sa sitwasyon. Kasi ang totoo niyan, kahit nurse ka, doktor ka dyan sa Pilipinas, anuman ang natapos mo, pagdating mo dito, kailangan ka mag-upgrade. Kailangan mo mag-aral. Kung di ka nag-aral, andyan ka lang sa level na laborer. Pag laborer ka dito, may hangganan ng sahod mo. Huwag kang umasa ng malaking sahod. Ganyan. Dahil kailangan mong mag-upgrade, kailangan mong ipasa at mag-aral. Ayun. Yun ang sinasabi ko. Ano? Kaya ang buhay dito, depende sa'yo. At depende rin. May mga nagsasabi kasi na maganda ang buhay sa Pilipinas. Ang sagot ko dyan ay depende sa karanasan. Ang unang tanong, tanong mo sa sarili mo, ano ka, ano ka ba noon nung nasa Pilipinas ka pa? Ano ba ang kalagayan ng buhay mo dyan sa Pilipinas? Yun ang unang itanong mo sa iyong sarili. Bago ka magsalita na mas maganda dyan sa Pilipinas kaysa dito. Depende sa sitwasyon ng buhay mo noon. Marami kasing mga kaibigan ko dito na hindi na-appreciate na nandito sila. Kung magsalita sila ay uh, para bang napakaganda ng buhay nila sa Pilipinas. Ngunit, ang totoo, naghihirap naman sa Pilipinas. Ayan. Kaya dito, dapat tanggapin mo ang katotohanan. Nandito ka, kung ganun, marami na ring bumalik dyan sa Pilipinas. Ngunit, nagsisi. Ayan. Kaya, yung mga sinasabi ng vlogger, eh, huwag po ninyong gaanong paniniwalaan na sila naghirap ang ano, pero hindi lahat. twenty-one years ko na dito, hindi ko masasabing ako ay yumaman, ngunit ang buhay ko'y simple lang. At nasa sayo ang gawa, nasa sayo ang pagsisikap, nasa sayo ang pag-manage ng iyong kinikita. Ganun ang buhay dito. Hmm. Kaya ano man ang ipundar mo dito, para sa iyo, hindi para sa iba.
Kung sa Pilipinas naman at magpundar ka, gamitin mo ang iyong utak. Tanong mo sa iyong sarili, gaano kadalas kong pakikinabangan ang ipupundar ko doon? Kung bihira naman akong uuwi. Yan, mga bagay na itanong mo sa sarili mo. Gaano ko pa, mapapakinabangan ng pamilya ko kung hindi naman sila laging umuwi? Dito naman sila nakatira, di ba? Yan yung mga itanong mo sa iyong sarili. Ayan. Kaya ngayon, malinaw na ang buhay sa Canada, masaya dahil nakapiling mo ang iyong pamilya. Yun ang importante sa lahat. Di gaya ng O F W, sila'y nagsisikap, kumikita, lumalayo sa kanilang pamilya. Ngunit, pag uwi nila ng bahay nila, sila nagluluto, sila nagsasaing, lahat na gawain. Hindi man lang nila makapiling ang kanilang pamilya. Yan ang sakripisyo ng O F W kumpara sa mga citizen at immigrant na sa mga bansang ganito. Yan. Kaya dapat i-appreciate yan ng ibang nandito na rin. Mapalad sila, kapiling nila ang kanilang pamilya dito. Kumpara sa mga O F W na malayo at nagtitiis, malayo sa pamilya. Yun ang mga pinagkaiba. Di ba? Kaya ito lang masasabi ko sa mga vlogger na yan na nagsasabing parang inaalipusta ang Canada. Dapat hindi. Dahil depende yan sa iyo. Depende sa sitwasyon mo. Hindi lahat na nandito ay uh, naghirap ng gaya ng mga sinasabi ng mga vlogger. Depende sa iyo. Depende sa sitwasyon mo. Ikaw ba ay contract worker o immigrant o citizen? At depende sa paggasta mo ng pera dito. Marunong ka bang humawak? O isa ka rin sa tinatawag na lang, gusto ko yan, gusto ko to. Bilihin ko yan, bilhin ko to, hanggang sa tumambak na ang utang mo. Kaya ka naghihirap. Nasa sayo ang pag-manage ng buhay mo dito sa Canada. Ako, sa aking sarili, kung ikumpara ko ang buhay ko sa Pilipinas at dito, masasabi ko lang, masaya ako dahil nandito ako. Maraming salamat. Ito po si uh, Robert, alias D J Robert ng Edmonton, Canada. Salamat po sa inyo lahat. At uh, papakita ko sa inyo maya-maya ang mga pagsisikap ko. Pag may summer dito, pagtatanim ko, mga pagbibilang ko ng mga lata. Hindi mo dapat ikahiya ang marangal. At kung yan ay makakatulong sa iyo at sa iyong pamilya. Salamat! Bye! Okay, gaya ng sinabi ko, uh, andito nga ulit muli ako sa likod ng bahay. At uh, ito, sinagsubol ako dito sa pinakamaliit na ito dito sa deck ko. At uh, ito nga pala yung likod ng bahay. Ito nga pala yung Yung uh, likod ng bahay ko, ayan. Uh, dahil makapal ang snow ngayon, kaya ganyan. Yan yung uh, mga tinatamnan ko pagdating ng summer. Maya-maya ipapakita ko yung mga tanim ko noon. Dahil magsasummer na naman, uh, papakita ko sa inyo yung mga tanim ko, mga tanim niyan pag summer. Ayan. Ayan, nan. Ayan, hindi ko pwedeng tamnan ngayon yan dahil maraming snow. Itong July, June, itong pagkatapos ng mga May, magsisimula na akong magtanim. Ayan. Kaya papakita ko sa inyo yung buhay dito sa Canada. Na hindi ka masikap, walang mangyayari sa iyo. Ayan. Nasa sa iyo yung sipag talaga. Kaya, kaya maling-mali yung mga sinasabi ng mga vlogger sa YouTube na parang inaalo, uh, ano. Siguro yun, uh, hindi ko lang, mahirap lang magkomento, no? Pero basta sa aking sarili, papakita ko sa inyo na ako'y masaya dito. Natutuwa kumpara sa buhay ko sa Pilipinas. Ayan, depende talaga sa sitwasyon. Okay? Uh, panoorin ninyo ang mga tanim ko noong summer twenty twenty-three. At nung darating na summer, magtatanim na naman ako. Mga pagbibilang ko ng bote, lata. Papakita ko sa inyo. Yan ang buhay ng Canada. Masaya kung masipag ka at marunong kang humawak ng iyong kinikita. Salamat!
Ah, kaya mga kaibigan, ah, ito, gaya ng sinabi ko, ay papakita ko sa inyo. Kung nakita nyo yan, yung mga bote, lata na binibilang ko, binibinta ko, yan ay katibayan na kailangan mong magsikap dito. Nasa siya yan, mga tanim ko na yan. Nakita nyo yung mga tanim mo, malalago. Yan ang mga tanim ko sa summer. Pag summer dito, yan. Oh. Kung tatamad-tamad ka, talagang maghihirap ka dito sa Canada. Kung wala kang uh, sikap, ganyan, oh, di dagdag uh, ano pa yan, dagdag kita o kaya dagdag uh, menos sa pagbili ng mga gulay. Ayan. Oh, tignan mo, ganyan ang buhay dito sa Canada. Kailangan mong magsikap, gumawa ng paraan. Kaya hindi totoo yung mga sinasabi ng mga vlogger na mahirap ang buhay dito. Nasa iyo ang pagmamaniho ng buhay mo. Kaya nakikita naman ninyo yung mga tanim ko pag, pag summer dito. O, yan. Ano mo, ano-anong klaseng pananim, nagiging bahay ko po. Yan ang buhay dito sa Canada. Patuloy kang magsikap at magiging masaya ka. Ganun lang yun, mga kaibigan.
Kaya maling-mali yung mga sinasabi ng mga vlogger na mahirap ang buhay dito. Nasa iyo, nasa sa iyo ang pagsisikap at uh, pagtitipid. Lahat na, uh, nasabi ko na sa aking unang video. Okay, hanggang dito na lang at uh, naipakita ko na sa inyo yung mga pananim ko at kung paano talaga ang pagsisikap. Masaya ako na nandito ako sa Canada. Yan lang ang masasabi ko, mga kaibigan.